Kasamang Rod, maraming salamat. Maraming ginulat ngayon ng mga fans at mga basketball analysts sa naging desisyon ng Barangay Ginebra na pakawalan ang dalawa sa kanilang star players na sina Christian Standhardinger at Stanley Pringle. Kinumpirma ngayon ng P B A ang paglipat ng dalawa patungo naman sa Terrafirma Dyip kapalit ng mas batang sina Isaac Go at nangungunang Rookie of the Year awardee na si Stephen Holt. Ang naturang pangyayari ay tinawag tuloy ng ilan bilang mega trade na yumanig ngayon sa P B A isang araw bago naman ang Season forty-nine draft. Kung maalala, si Pringle ay naging number one overall pick noon ng koponan ng Northport taong twenty fourteen draft, habang ang Phil-German na si Standhardinger ay dati na rin naging number one pick noon ng San Miguel Beermen. Sa ilalim ng deal ngayon ng Dyip at Gin Kings, ang dalawang teams ay magpapalitan ng first round picks bukas sa gagawing draft. Dapat sana ang Terrafirma ay may pick number three, habang number ten naman ang mapupunta sa Ginebra. Ang trenta y singko anyos na six foot eight na si Stan ay karibal ni June Mar Fajardo para naman sa season fortieth M V P candidates. Ang point guard na si Pringle ay trenta y siyete anyos na at nagkaroon ng malaking kontribusyon din sa kampanya ng Ginebra. Ang ipapalit na si Isaac Go ang magsisilbi ng backup ni Scottie Thompson na nagpapagaling pa ngayon sa injury at kay L E. Tenorio na kwarenta anyos na at susunod na rin maging assistant coach doon sa Ginebra. Kung malala, itong si Stephen Holt ay tumulong ng husto sa makasaysayang pagtuntong ng Terrafirma Dyip sa playoffs makalipas ang walong taon sa P B A. Para sa R M N Sports Balita, ito si Radyo Manel Marahol, Tatak R M N.